Nyo naman yung Pogo natin, parang naging drama na, nag, na nakaladkad na.
Ikina oo.
Nasa na po ba ang ating ano? Nasang episode na po ba tayo ngayon?
At saka ikinakabit na rin po itong POGO ng Porac doon po sa POGO sa Bamban.
Sa Porac. Oo. Mhm.
Ah, tama naman po yun. Talagang magkakabit po yung dalawang ah, POGO na yon, no?
Mhm. Paano po bang nangyari doon?
Ah, ah, ganito po yan. Kung matatandaan ninyo, during the first Senate hearing kung saan nag-appear yung ah, mayora ng Bamban, and na-present ko po doon yung ilang mga dokumentong nakita namin during our document exploitation doon sa mga nakuha naming ebidensya doon sa Bamban.
Yan, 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 yan. Mhm, mhm.
Mm.
At ilan sa mga dokumentong nakuha namin ay tungkol sa Lucky South ninety-nine. Kami
Aha.
Mhm.
nagtaka kung bakit may mga dokumento ng operasyon ang Lucky South ninety-nine doon sa Baofu Compound. Alam na eh, alam namin na the, the operations of uh, Lucky South are in uh, Porac, Pampanga.
Opo.
So so doon kami nagsimulang magkalkal at nakita nga namin na medyo malalim ang ugnayan ng ng ilang POGO na nandoon sa Baofu at saka itong Lucky South ninety-nine.
Ayun. Mhm. Mhm, mhm.
So, sa kakakalkal namin, may mga nakuha kami torture videos kasi kaya ayan,
Oo.
Oh.
nagsimula kami ng, ng operation laban dyan sa Lucky South.
Mhm.